Hello guys, shout out. May ipapakita ko sa inyo guys kung paano magkilaw guys ng pitsay. At i-try nyo guys magkilaw. Ito yung ano lang guys, yung sariwa pa na pitsay guys. Yan, no. Hiwain nyo lang guys ng maliliit katulad nito sa akin. Yan, no. Pero hugasan nyo guys. Sa akin wala na tong hugas-hugas guys. Diretso na agad. Yan, no. Hiwa-hiwain nyo lang guys ng maliliit, oh. Yan. Ganyan lang guys. Oh. Sa mga hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang guys. Marami pa tayong hihiwain ngayon. Yan, oh, guys. Yan. Isasalin natin sa malalim na pinggan. Yan, malalim yan. Yan, oh. Napakasarap nito guys. Pag natikman mo, baka mag-try-try ka guys. Oh. Baka hanapin mo guys. Pag nakatikim ka ng kinilaw na pitsay at pag nginuya mo guys ay napakalutong. Yan, no. Yan. Dapat guys yung maanghang talaga, ang maanghang, yung maasim talaga na suka yung ilalagay mo dito. Yung sa akin may anghang pa yan, no? Dahil napakasarap nito guys. Oh. I-try nyo guys. Sa mga hindi pa naka-try, mag-try kayo. Yung sariwa lang guys ha, na pitsay, wag yung ano na kasi ano na yan, hindi na yan sariwa. Pag medyo nalalamtay na. Yan, oh guys. Oh, ito lang kasi ngayon guys yung ulam ko. Kasi napakasarap. Yan, matagal na ako guys hindi nakakatikim nito. Kaya bumili ako guys ng dinaanan, may dinaanan kasi kami na may mga pitsay sila na tinda tapos sariwa pa. Yan, no. Wow. Napakasarap guys. Oh.